Ano ron?
Dami sa Loon Loon Public Market.
Yung, pila itlog ato siyang ka.
Guys, oh, na itlog na dire guys, puwa-puwa. Oh, inyo diha puti, dire puwa-puwa. Oh na.
Katawa, sir. Siya ni katawa, sir.
Niya pa guys, oh. Brato ra kayo dire sa Loon, ba rin mo mamalit kay bratuhan ka jol ako ano. Ah.
Palit og kuan barato.
Mo ni guys. Ah.
Hoy. Hoy.
Are are mo mamalit sa Loon guys kung gusto mo mamalit kay kinabratuhan na may mga isda dire brato sa oh.
Siya, mo palit sa ko ipanak.
Piso.
Oh, tagpiso ra ko no. Ah. Dire. Are guys, una. Kiting bratuha ra kaadyo dire sa Loon. Hasta tindira apil apil baligya. Oh. Nay are, si, sibuyas Bombay tagpiso buok. Mm. Kamatis, ah, ah, limonsito, okra. Na ba? Nya mga butan pa gyud ni mga tindera kay mati nagaron. Mm.
Syong paghilom dira ta syong.
Ah. Ah, gustong gusto gyud mo mapalit ari gyud mo dire sa Loon. Way lain nga barato.
Syong paghilom diri be.
Oh.
Kay ta.
Oh.